Correct na, no, dili mapugos ang usa ka tawo nga magpa drug test, no, because nanay Supreme Court decision ni ana, kung pugso nimo usa ka tawo, mahimo ka ng violation sa iyang privacy. However, as a president, no, I think dili man gud na permanent ang drug test nga 2021. I think the safest way is wala may mawala, no, especially during a time nga taas na kaayo ang clamor sa katawhan nga mag-eksplikar ang mga opisyales nato sa gobyerno, especially diya sa executive branch nga adunay daghan kayong issues karon nga nanggawas. Walay mawala sa usa ka presidente nga magpakita sa iyang good faith ug mag-ingon nga, "Oh, niara ang akong resulta, ipakita ko ni publicly ang test nato nga negative gyud ko." I think this is one less issue ba nga pwede na nato biyaan kung tinuod gyud nga iyang mapakita. So at this point, I would say political kana nga issue, no, dili kana legal, kay legally di man nato makumpel ang usa ka tawo mag-submit sa iyang kaugalingon sa drug test. Aduna lay gagmay nga mga instances, for example, nakasuhan ka na or ni-apply kag trabaho or random drug testing sa eskwelahan or sa trabaho. Apan kung out of nowhere mo ka lang ikaw magpa-test ka, even government officials, dili nimo na ma-compel. Pero politically, I think it's about time ang president should also, no, give something to the people aron nga naay hawiran ang tao nga, "Sige, tinuod usab diay nga negative siya," kung mugawas nga negative kani nga test. So I think at this point political kini, and I agree. I think it's about time nga magpakita pod ang presidente gamay og good faith aron matabangan pod ang iyang gobyerno nga maklaro kung unsa ning mga issue aron maundang na ni og makatutok pud ta sa mga tinuod nga uban nga issues.
Lagi.
Kung negative ang result niya, di human na ta ani nga issue, tiwas na ta sa lain nga issue.